Magandang araw mga kapatid, Nokskie Vlog. Andito tayo ngayon sa Yamaha three S, Guagua, Pampanga para dito sa Nmax na bagong kulay na metallic blue. So abangan natin to mga kapatid, iikutan natin at alamin na rin natin yung cash and installment. Stay tuned po tayo.
Nokskie Vlog.
Bago-bagong kulay ng Nmax one five five V V A. Ito yung latest na nirelease ngayon, itong glossy blue. So tingnan natin yung talagang kulay niya dito sa papel, ano? Yan. Dull blue metal. Ayan, no? Nakikita naman natin, no? So ganyan yung kanyang itsura. So napakaganda ng pagka-blue niya. Dark siya. Tapos napakakintab ng pagka-blue. May pag-glitter effect, ano? Hanggang sa fender. Pati dito sa may ilalim, may glossy yan. Then, uh, matte black na yung the rest na nandito. Hanggang dito sa may likod ito. Yan, blue yan. Tapos yung emblem na Nmax, ito naman one five five. Then ito yung keyless. Then A B S na rin yung kanyang braking system. Ibinago na din sa kanya pagdating dito sa kanyang, uh, keyless. Itong switch niya dito, kulay black. Compare mo dun sa unang lumabas. Ito yung previous na switch niya dito sa keyless. Kulay silver pa, no? Yan, yung pagkakaiba nila.
So yun. Pero uh, same function pa rin naman. Ayan, meron siyang bukasan ng fuel dito. Then yung sa seat, same pa rin, meron siyang dalawang pocket dito. Dito sa side na to ay may cover, din sa kabila ay wala po. Tapos kagandahan din, meron din siyang U S B charging port. Ayan. So naka-ready na rin to mga kapatid. Ito naman yung kanyang uh, pocket dito sa side na to, may cover siya. Pwede din natin ilagay dito yung inyong cellphone, no? Hindi siya mababasa ng tubig. Then yung fuel tank, ito naman. So nabubuksan na rin yan dito, no? Pipindutin lang natin dito. Bubukas na po yan. Then syempre sa panel, ito, naka fully digital na. Then meron siyang logo ng Yamaha dito. Then oh, sayang din natin na pabuksan kay sir, ano. Ayan, makikita natin dyan yung speedometer, odometer. So kompleto na rin. Then meron na rin itong uh, yung motorcycle connect. Yan, iwa-wifi lang natin yung cellphone, pwede na natin i-connect. Meron din tong function mga kapatid na stop and start system. Ayan, makikita natin dito sa side, meron siyang sticker dyan na nakalagay. So isang function yun na nagpapatipid sa gasolina dahil pagka na-stop tayo ng three to five seconds ay automatic na mamatay yung engine nito. Then once na tinhrottle ulit natin, babalik ulit yung kanyang engine. So yun yung magandang features na ito. Ayan. Tapos pagdating dito sa handle, ito napakaganda ng handle. Meron siya ditong parang gray finish. Then may logo ng Yamaha dito. Then sa mga switches, ito meron siyang menu dito. Ito yung switch nun. Para siyang sa pass switch, ano? Pero menu yung nakalagay dito. Then yung high and low, turn signal light, tsaka busina. Then sa kabila, ito, meron siyang uh, patayan, ayan, ng makina. Ayan. Tapos hazard, meron din siya dito. Ayan, pagka nilagay natin dyan, naka-hazard siya, then off. Then yung electric starter naman dito sa baba. Then sa throttle, siyempre nap napakaganda ng throttle nito mga kapatid. Yan, no? Tapos yung lever niya sa preno ay matte black ang kulay, kabilaan po. Then sa footboard dito sa baba, yan, kagandahan, napaka spacious, ano. Pwedeng dito and then dito, no. Tapos pwede mo ring ilagay dito kung gusto mo naka racing racing ang forma. Yan yung footdeck dito ay naka-alloy, then napipilip din siya mga kapatid. Ayan, no.
Tapos sa side stand, ito meron din siyang kill switch dyan, no? Namamatay ito pagka binaba. Mamatay yung engine. So yung safety features din itong mga ganitong motor, ano. Tapos center stand, okay din to. Napakalaki ng spring niya dito, no? Heavy duty. Then sa panggilid, ito wala na siyang kickstarter. Yan yung kanyang airbox. Nakalagay dito yung Yamalube genuine oil. Then sa upuan, ito tingnan natin, napakaganda. Ayan o. Napaka-smooth lang nung kanyang tela dito hanggang dito. So isang kulay lang, no? Tapos saktuhan din yung lambot, no? Yan, hanggang sa O B R. Then sa grab bar, ito matte black ang kulay din. Same pa rin naman nung previous model, ano? So malaki siya. Marami kang option para humawak dito. Ayan, paikot. Then sa kanyang taillight, ito L E D na yung kanyang taillight, except dito sa may signal light na naka-halogen bulb pa rin. Aggressive din ang forma. Then sa fender, ito napaka-bulky. Tapos merong reflector yan dito, kabilaan. Then may ilaw din sa may plate holder, no, dito. Ayan, then naka dual shock yan sa likod. Adjustable din yung kanyang shock dito. Kaya magandang klase na rin. Disc brake na rin yung likod nito. So hindi ko lang kung dual channel A B S ito eh. No? Naka single pot caliper na malaki dito sa likod. Ayan. Tapos yung gulong, syempre tubeless na yan. Ayun. Tapos yung mags niya kulay black. Ang ganda rin ng forma, no? So tingnan natin yung size nito. Ang size ng gulong dito sa likod ay one thirty by seventy by thirteen. Dito naman sa harapan, one ten by seventy by thirteen. Ito naman yung kanyang disc brake niyan sa harap. Then naka single pot caliper na kulay black dito. Tapos sa fender natin, ang ganda rin, no? Ayan, very aggressive. Then sa side na to, makikita natin yung emblem ng Yamaha dito. So kabilaan po yan. And dito na tayo sa pinaka front, sa kanyang mukha na napakaastig. So kung makikita natin to sa daan, yung N MAX talagang parang brusko ang datingan na ito. Ito yung windshield niya, kulay black naman, no? Ayan. Yan yung mga stock na, uh, windshield ng N MAX. Then pagdating dito sa kanyang headlight, ayan, napakaangas din ang forma. Parang Angry Birds ang mukha na ito eh. Ayan. Tapos L E D na rin yung ilaw, high and low na ito. Naka-split type. May kulay silver sa dito sa loob na design. Kaya parang mata kung titingnan natin. Ayan. Tapos dito, mayroon siyang parang baba niya dito. So makikita rin dito yung kanyang busina. Ayan. So kung gusto nyo pang lagyan ng winglet yan dito, pwede naman. Kabitan naman yan dito sa likod. Oh. Meron. May tornilyo siya dito. So sa mga nagko-customize, kayang-kaya pong gawin yan. So ayan po yung ating maikling review dito. Yung kanyang price ay nag-increase na din, no? Compare mo doon sa previous model. So papakita natin. O, ito po yung latest price ngayon ng N MAX, no? S R P niya ay one hundred fifty-two thousand nine hundred. Down payment nito, minimum niya eight thousand six hundred. thirty-six months ay meron siyang seven thousand seven hundred seventeen, rebate pa ng two hundred dyan. Ayan, o. Tapos kung gusto naman natin ng mas mababa ang monthly, lalakihin natin yung down payment. Ang pinaka-maximum na down payment nito ay ninety-five thousand. Tapos sa uh, three years ay magiging three thousand seven hundred sixty-two na lang. Tapos rebate pa ng two hundred dyan. Ayan yung pwede nyong maging, uh, down payment kung sakali, no? Mayroon siyang ten thousand down payment, fifteen thousand, twenty thousand, twenty-five, thirty, thirty-five, forty, forty-five, fifty, fifty-five, sixty, sixty-five, hanggang ninety-five thousand po. So ayan po. Screenshot nyo na lang mga kapatid, no? Available yan dito sa Yamaha three S, Guagua, Pampanga. Tapos sa mga gusto pa ng ibang mga unit, napakarami pa nilang available na unit na naman ngayon, no? Punong-puno na naman sila. Noong nakaraan, konti na lang yung nakita natin. So ngayon, yan, mula dito sa may harap hanggang sa dulo, ayan, no, makita nyo, punong-puno mga kapatid. Itong Mio Fazzio na latest color. Then Sniper one five five B B A, meron sila dito yung keyless at yung standard. Yan, napakaraming unit nito. Ayan, oh. Tsaka yung blue, meron pala dito. Ayan. Tapos ito, Mio Fazzio na bagong kulay din. So i-review din natin ito. Yan, yung Yamaha S T X, meron din sila dito available. Tsaka yung latest color din ng Mio i one two five S, yung matte blue. Then yung black, meron pa rin sila doon. Mio Gravis na version two, meron din sila. Tsaka Mio i one two five na standard, meron din. Tsaka yung the rest mga kapatid sa likod ay puro N MAX na latest color. Merong Kulay yung blue nga tsaka yung matte uh, black. No, ayan pa. Tapos yung mga iba pa, yung big bike nila dyan sa gilid. Vega Force. Ayan, meron pa rin sila dito. Sa mga naghahanap ng ganyan. Ayan.